Welcome or welcome back to my channel.
Sa gitna ng mga chismis tungkol sa relasyon ni Miss Universe twenty eighteen Catriona Gray at aktor na si Sam Milby, naglabas ng anunsyo ang agency ng celebrity couple na Cornerstone Entertainment na nagpapatunay na kasalukuyang nahaharap ang dalawa sa mga hamon. Bagamat totoo na sina Sam at Catriona ay kasalukuyang nahaharap sa ilang mga hamon sa kanilang relasyon, sila ay aktibong inaayos o paglutas ng mga isyong ito ng magkasama, sabi ng caption ng pahayag. Magiliw naming hinihiling na igalang ng lahat ang kanilang privacy sa panahong ito habang nag-navigate sila sa sitwasyong ito. Nagsimulang lumabas ang mga espekulasyon nang mapansin ng mga netizen ay hindi nagsasama sina Catriona at Sam kamakailan. Hindi na rin suot ni Catriona ang kanyang engagement ring, na nagresulta sa malawakang paghaba ng mga kwento at teorya na maaaring maging sanhi ng paghihiwalay. Samantala, ang ilang mga taga-suporta ay nagkomento sa post ng Cornerstone. Naniniwala ako na ang mag-asawang ito, sina Sam at Catriona, ay hindi susuko sa isa't isa, isang tiyak na mensahe. Ang Diyos ang sentro ng kanilang relasyon at sa gayon, sa kanilang mga individual na buhay. Si Catriona ay maunawain, matulungin, at napakabait lalo na kay Samuel. Nagdarasal ang mga netizen sa social media na tumigil sa pang-aapi sa relasyon ng dalawa dahil mahal nila si Sam at Catriona ano paman ang mangyari. Ang mga netizen ay may komento din upang magpakita ng simpatiya kina Kat at Sam. Please don't make stories na hindi nyo alam, wag nang gawa-gawa ng story kasi mahirap ang pinagdadaanan nila. Wag na tayong dumagdag at mangbuli. Puro pagtatawa, paghusga, pangmamaliit. Wag naman ganun sa kapwa, noted one netizen. Early in twenty twenty-three, Catriona Gray and Sam Milby got engaged. Noong twenty twenty, isinapubliko ng mag-asawa ang kanilang relasyon. Parehong bukas sina Catriona at Sam sa pag-uusap tungkol sa kanilang paghahanda sa kasal. Sa isang panayam sa Metro Style, sinabi niya na may mga pagkakataon na medyo mahirap ang pagpaplano ng kasal. Samantala nitong lang May nine, twenty twenty-four, burado na sa Instagram ni Miss Universe twenty eighteen Catriona Gray ang engagement photos nila ng fiancé na si Sam Milby. Napansin ng netizens na wala na sa I G feed ni Catriona ang ilang litrato nila ni Sam na magkasama, kabilang narito ang engagement photos nila. Habang sa I G feed ni Sam ay nananatili pa rin ang mga litrato nila ng beauty queen. Dahil dito, umugong muli ang haka-hakang tuluyan ng naghiwalay sina Catriona at Sam at hindi na matutuloy ang nakaplano nilang pagpapakasal.
Hindi ito ang unang pagkakataong pinagsuspetsahan ang tunay na estado ng relasyon nina Catriona at Sam. Noong February eighth napabalitang hiwalay na sina Catriona at Sam nang mapansin ng mapanuring netizens na hindi nasuot ng dating Miss Universe ang kanyang engagement ring. February four tila binasag ng engaged couple ang hinala sa kanilang relasyon nang maispatan silang magkasama. Nag-upload kasi ng larawan si John Prats sa Instagram kasama ang asawang si Isabel Oli pati na ang engaged couple na sina Sam Milby Catriona. Cooking emoji lamang ang caption ni John sa post niya ngayong umaga ng Huwebes, February eight, twenty twenty-four. Unang nagkomento si Catriona sa post. Sabi naman ni Isabel, "Team Brekkie is smiling face with heart eyes emoji." Natuwa naman ang maraming netizens dahil tila patunay itong hindi naghiwalay sina Catriona at Sam. Nagsimula ang usap-usapang may problema sa relasyon ng dalawa nang napansin ng press na hindi suot ni Catriona ang engagement ring niya sa isang event. Bunsod nito, naglabasan sa social media na isang engaged couple daw ang maghihiwalay kasunod ng hiwalayan ni Bea Alonzo at Dominic Roque. February twenty-four muli silang naintriga ng ulat ni Ogie Diaz sa kanyang blog na totoong break na ang dalawa. Ayon kay Ogie, may nakapagsabi sa kanyang source na matagal nang hiwalay sina Catriona at Sam ngunit nananatiling magkaibigan ang dalawa. Sa katunayan daw, nang nagdiwang ng ika thirty birthday si Catriona noong January six, twenty twenty-four ay wala na sila ni Sam. Napagtanto raw kasi ng aktor na hindi pa siya handang magpakasal kay Catriona matapos mag-propose ng aktor noong February sixteen, twenty twenty-three. Samantala parehong nananahimik pa rin ang magkabilang panig ng magkasintahan sa hiwalayan issue nila. At ang management nila na Cornerstone matatandaan na nagkomento noon na may pinagdaraanan ang magkasintahan. Sa ngayon, wala pa ulit balita or komento ang agency ng magkasintahan sa balibalitang hiwalay na talaga ang dalawa at hindi na naayos ang kanilang relasyon.
Thanks for watching.